Okay, good morning po, no? So, ngayon po ay nine forty-two in the morning and October three, twenty twenty-two. Uh, sobrang init po. Yung mga punla ko po ay inilagay ko muna dito sa lilom, sa silong. No, so kanina, uh, mino, minomonitor ko na kasi yung temperature, pero pa, wala pa akong pansukat ng temperature sa tubig, no. Dinidip ko lang yung daliri ko. Pag medyo mainit na siya, uh, inilalagay ko sa silong or minsan pinapalitan ko po ng, ng tubig. So, yun, yung baby ko sasalita. <laughs> And yan po, no, yung ating Olmeti. Um, for transfer siya this week. Ngayon po ay Monday. No, so, ito yung mga bagong punla pa lang. And ito, romaine, yung mahangin din. Medyo dumadapa. So, sadya po, no, normal lang sa romaine yung medyo tumataas sila kasi mabilis yan sila lumaki. Okay? So, yung romaine pala, sorry, itong romaine ko ay Green Towers by Condor. So, Green Towers, mataas. So, kaya nga tower, no? <laughs> Tapos, then, ito yung greenhouse ko. Sobrang init talaga. Kaiba yung init. So, nilagyan ko ng electric fan para uh, mag-circulate yung hangin dito sa loob, no? So, ito pong ating lalik ay uh, thirty, ilang days na to man? thirty, one, two, three, thirty-three days. No, so baka i-harvest ko na siya mamayang hapon kasi sik-, nagsisiksika na, kaya medyo tumataas na po yung iba, no. And yan, yung sa dulo naman, bata lang siya ng one week. No, so ito po yung ating Olmeti. Magaganda yung Olmeti natin, no. So kung natatandaan nyo, doon sa unang batch ng Olmeti ko walang nabuhay kasi ganito din yung init that time. Yung punla pa lang sila, napabayaan ko sa initan. So, nung nag-transplant ako, patay na pala yung mga ugat nun. So, walang nakasurvive. So, ito, inabinantayan ko na sa init. So, lesson learned. Bantayan sa init yung habang punla pa lang, no. So, para lumaking maganda po yung ating mga tanim. Okay, four days after transplant, ayan po, ang gaganda po, no. Olmeti po. So, first time ko po nagtanim po ng Olmeti. Yan. So, net cap yung nasa, yung black, net cap yan. Foam po kasi yung gamit ko, no. So, niremedyohan ko na lang para magamit ko tong box na uh, malaki yung butas. May styro cup siya, no. So, ganyan, pinatong ko na lang sa styro cup. Okay. So, yan, umiinit na uli.
Ang gaganda ng Olmeti natin. Yan. Ito po ay four days after transplant. So, ayan po. Ang ganda. May kinain pala ng tipaklong. Ito, dalawa yung kinainan ng tipaklong. Ayan, oh. So, yung leaves niya kasi parang tatlo, tatlo na yung malalaking leaves. Napansin ko. <laughs> Ito, isa lang yung natira. Tapos, ito, may putol-putol din, no? So, kinain ng tipaklong yan. So, bakit kinain ng tipaklong? Di ba wala nang tipaklong dito? Kasi wala na yung pechay. Ah, uh, nung may pechay po kasi as in sobrang dami ng tipaklong, no? Pati linta. So, ngayon, isa lang naman yung tipaklong na nakita ko. So, wala naman masyadong tipaklong, no? So, iniiwan ko po kasi na nakataas ito, ito. Nirorolyo ko tong aking net. Kasi minsan sobrang init, walang kahangin-hangin. Nakakaawa naman yung mga halaman. No? So, baka ma-stress sila sa init. And yan, naglagay din ako ng electric fan. So, para lang ano, may hangin sa loob, no? Makasirculate. Okay. So, ayan. Technique para maganda yung... Naglagay na din pala ako ng net shade. Mga nine thirty naglagay na ako. Kasi half day sa balat yung araw. No, so, yung technique ko ngayon, no, sa mga punla ko, uh, para maganda yung sibol din sa ating mga grow box. Habang bata pa, make sure na yung mga punla ay magaganda, no? So, ipakibalikan ko lang tong Olmeti ko. So, mapapansin nyo, merong maliit na apektuhan niya na ano, init. Kasi nung nakaraan, um, hindi ko kaagad na na-check and may portion na nabansot. So, ito bansot, ito, at saka dito medyo nabansot, no? So, magkakatabi sila nung isang araw, pinaghiwa-hiwalay ko lang. So, ayan, magaganda yung, uh, pakita ko lang ha. Yung ano natin, yung Olmeti ko pala, ito palang mga punla natin, no, ay, yan ang baby ko. <laughs> Yung mga punla natin, um, pag maulan, uh, sinusuportahan ko po ng grow light. Okay? So, okay, nakat yung video ko. So, sinusuportahan ko po ng grow light yung mga yan, no? Para maiwasan natin yung sobrang tataas. So, yung itong mga punla ko ng Olmeti, unlike dun sa first batch, yung nasa grow box ko, pantay-pantay kasi yung nasa grow box. Itong second batch ko naman, uh, medyo may mga lumiit. Yan, kita mo to, yan.
Natuyo na yung dahon niya. Sira na yan, hindi na yan lalaki ng maayos, no? So, napansin ko lang sa Olmeti, medyo sensitive siya sa pagbata pa. Sensitive masyado sa init, no? So, madali siyang mamatay. Kaya, kailangan pag Olmeti, bantay talaga. Unlike kasi sa Lalik, na-experience ko ang Lalik, uh, wala akong problema sa Lalik, sa Evelyn, sa Dabi. Wala din akong naging problema sa pagpupunla. Ngayon lang talaga sa, sa Olmeti, uh, namamatayan ako ng punla sa init, no? So, uh, ngayon ay October. Dahil din siguro sobrang init ngayon. Maulan, pero pag uminit, sobrang init naman, no? So, ipakita ko lang yung grow light ko. Ito yung grow light ko. Uh, nabili ko lang siya sa Shopee. Uh, one hundred plus lang to. So, yan. Sa China pa yata yan. Nakalimutan ko yung, yung link kasi hindi ko po makita na. So, try nyo lang, i-check nyo yung mas maganda kung may grow light kayo sa, kung kayo po ay magtatanim, no. Para sure lang yung punla natin ay makasurvive. Kasi kung makasurvive pag tag, tag-ulan. Kasi kung tag-ulan sila, lelegi or hahaba po yung ating mga punla. Ang result po niyan, pangit na yan. Hindi na yan maitanim ng maayos kasi pahaba na yung sibol niya, no. So, yan po. Ah, yan yung ating mga Olmeti. So, medyo may, may na, medyo may nasunog, no? So, medyo mababa lang din kasi yung lagayan ko. Kaya, madali ding uminit yung tubig, no? So, pinaplano ko pa na magpalit ng lagayan para hindi mabilis dumam o uminit yung tubig, no? So, pag, mara, pag maliit lang kasi yung lagayan mo, uh, at siksikan, madaming laman, madaling mag-init yung tubig, no? So, kung ganito naman, konti lang yung nakalagay mo, kahit konti yung tubig, kahit uh, medyo mainit, hindi siya madaling mag-init yung tubig. I mean, medyo mainit yung panahon, no? Hindi madaling uh, iinit yung tubig kung uh, konti lang yung nakalagay mo na punla. Pero halimbawa mga siksikan, yan ganyan, dikit-dikit, uh, mabilis pa uminit yung tubig dyan, no? So, kanina medyo mainit, ang ginawa ko, mainit na yung tubig. Pinalitan ko na lang, no, para hindi may stress yung mga tanim natin. So, ito, may Natsol na to, half strength lang. So, nagpo-full strength lang na ako pag nilipat na sa grow box. So, kailan ako nag-half strength?
Uh, simula pawalong araw from sowing, no, pang eight day nila, doon lang ako nag-half strength. So, uh, kapag wala pang walong araw, pure tubig lang sila, okay? So, rainwater po yung ginagamit ko. So, nagtatanong kung ano yung gamit kong Natsol or nutrient solution po. Uh, Master Blend.
Okay, sorry po naputol yung video. So, yung akin po na ginagamit na nutrient solution ay Master Blend two is to one is to two. So, i-download nyo lang po yung Master Blend Nutri Calculator sa Google App. And ilalagay nyo lang doon kung ilang litro yung tubig nyo. Then, uh, mag-a-appear na kung ilang N P K, ilang calcium, uh, calcium nitrate, at saka Epsom. Yun, ipapakita niya kung an-, ilang gramo yung kailangan mo per liter, no? So, depende sa'yo kung ilang liter na tubig ang kailangan mo. Uh, i-type mo lang doon kung ilang liter, no? So, sundin mo kung anong gramo yung ipinakita or anong timbang ang ipinakita ng ating Master Blend Nutri, Nutri Calculator, no? So, kung may nagtatanong din kung may iron po, yes po. May iron pa po, may iron po yan. Sa half strength pa lang, nag-iron na ako, no? Then, sa grow box may iron din. Then, ang ginagamit ko pong tubig ay uh, rainwater. So, maganda po ang ating mga tanim kapag rainwater po yung gamit po natin, no? So, kung rainwater, hindi na ako nagme-measure ng P H kasi uh, sakto lang yung P H kung rainwater yung ating gagamitin. So, sakto lang para sa ating lettuce. So, maraming salamat po. Uh, subscribe na rin po kayo and keep watching po sa ating mga uh, updates po sa ating mga tanim and uh, mga tutorial po natin. So, maraming salamat po and God bless.